Guys, good morning. So aduna ko karoy ohong na. So makita ninyo guys, oh, kini siya nami ni gisahon or adobohon. Pwede po ni siya masubak og utan dong, no?
Mm.
Oo, pwede pud ni siya. Pero mas namian ko ani niya kanang malamala pagkaluto, adobo.
Adobo pa. Kanang pa isan po, postog dahon saging.
Oo, pwede pud putson og sagi, dahon saging. So makita ninyo guys, oh na. So solve na kaayo usa na ka sud-anan.
<laughs> Pagkauna.
Oh. Na. Di ba perfect? Basta nami lang ang pag-obra ani. Simple lang gud nga luto, ang importante may masud-an. Karon panahon na wala na tay pili-pili kung unsay sud-anon. Kaon og unsay naa, kontento og unsay naa sa lamisa, di ba? Wala nay arte-arte karong panahon na. Kay tanan mahal na kaayo ang palaliton. O di ba?
Yado na.
Maura na guys. Thank you and good morning. Bye.